Patuloy ang pagbangon ng Pola sa Oriental Mindoro mula sa oil spill na tumama sa bayan noong Marso.
At isa ngayon sa pinapalakas ng LGU ay ang kanilang turismo. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Pilay man ang pangingisda. Bukas nang muli ang turismo sa bayan ng Pola sa Oriental Mindoro. Dito makikita ang pinakamalaking Christmas tree sa buong lalawigan. 60 feet ang taas nito at napapalamutian ng nasa 50,000 LED lights. Bahagi ito ng Bangon Pola Festival of Lights na parte ng mga pagsisikap para makabangon mula sa epekto ng oil spill na pumilay sa kabuhayan ng marami.
Nag-iisip talaga ako after oil spill kung paano kami babangon. Lalo na yung pagdating sa turismo. Iniisip ko, unahan ko na sila kasi gusto namin bumangon mas mabilis. So ibig sabihin, yung mga taga-ibang bayan, maunang pupunta sa amin bago pumunta sa ibang bayan dahil kami yung nauna.
Talaga namang kapasyal-pasyal ang munisipyo ng Pola ngayon dahil para kang nag-transport sa ilalim ng dagat pero Christmas ang tema. Mula sa mga sariling bulsa ng mga empleyado ng munisipyo, nag-ambagan at bayanihan ang bawat departamento para mabuo ang kauna-unahang Festival of Lights. Nag-recycle din sila ng mga gamit para tipid na, maganda pa. Gaya na lang ng giant hippo na ito na halos 2 linggong ginawa.
Siguro sa pagtutulungan ng mga taga rito po sa Pola na maibangon yung lugar namin sa kabila po nung oil spill na nangyari sa amin.
Ready ka na bang mag-photo kasama ang mga giant starfish, seahorse at mga jellyfish?
Underwater team to kasi nga na-oil spill kami. Gusto namin ibalik ang ganda ng Pola. Gusto namin ipakita kung gaano kami yun kayaman sa yaman dagat. And binalik namin yung aming white sand para ipakita namin ng Pola ay hindi lang black sand. Meron kaming white sand na pwedeng makipagsabayan sa malalaking lugar like Boracay.
Meron ding balyena na gawa sa Christmas lights at mythical creatures gaya ng sirena at syokoy. Excited ang mga residente at maging ang mga local vloggers sa pagbisita sa Festival of Lights.
Napakaganda po talagang dinarayo ng maraming tao at ayun po, napakaganda ng mga pailaw.
Malalayong lugar po kami, merong 2 oras, 3 oras na binahe na namin itong Pola para lang pumapuntahan kung gaano o kung anong merong ganda dito ngayon.
Bukod sa atraksyon na Festival of Lights, pwede na ring lumangoy sa mga beach sa Pola.
Pwede nang lumangoy ulit. And hopefully, tulungan niyo po kami sa pagbangon. Kahit wala kaming masyadong maayos sa resort din, pagtiyagaan niyo naman na. Kasi wala pa kaming magandang resort, wala kaming magandang hotel, pero tulungan niyo kami bumangon.
Nakatanggap naman ng 1 milyong pisong donasyon ng Pola mula sa provincial government ng Oriental Mindoro.
Yung mga less fortunate na tao na walang panghanda ng Christmas, pipili kami for that 1 million, at least 500,000 pamigay namin, 500,000 for development.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.